Yo, what's up sa inyo mga pre? So, bagong modus operandi mga pre sa Greenhills. <laughs> Panoorin natin. Gagi. Nakita ko lang sa YouTube. Kailan lang to in-upload? 26 seconds ago. Ayan, ito lang ngayon lang. Gago. <laughs> Nakita ko lang sa YouTube, gago. May bagong modus operandi. Let's go.
Greenhills Tour Part 1. Nagpunta kami sa Greenhills para alamin kung magkano kaya ang trade value ng iPhone 11 Pro ko.
Meron tayo na-meet na vlogger dito. Sino ba to? Fan-fan mo ako?
Sa moment na yan, naghahanap ako ng may magsasabi sa akin ng, "Pogi, anong hanap mo?" Para naman maranasan ko kahit once lang kung ano ba talaga feeling na tawagin pogi. At ito na nga, nakakita na tayo ng unang stall na willing makipag-trade sa iPhone 11 Pro ko.
Tinititigan ko tuloy. <laughs>
Sa canvas sana ng iPhone 11, kung magkano i-add ko kapag kumuha ko ng modern units like iPhone 15, 14.
Ah, ito ang pangsaswap mo.
Yes. 14 Pro, 14 or 13 Or 13 Pro Max. 13 Pro Max. 65 yung battery health.
Ah, battery service na na.
<laughs>
Gago. Eh, wait lang. Ito mga sindikato ng Greenhills. Dito pa lang nautakan ko ng mga to. Prepresyohan na mas bababa. Pero, papalitan ng bagong or fake battery sa Greenhills. Ang dami halos. Panoorin nyo mga pre.
256. Baka may makita ka nakahubad ako dyan.
Hindi. Doon lang ako sa ano. <laughs> Tawag ganyan.
30 kapag bibilin.
30K. Holy cow. 11 Pro Max 30K. Pero pag binenta mo sa Greenhills, dyan sa mga tabi-tabi, nagtanong na ako doon kung magkano 11 Pro Max, 28K, no issue. Pero nang tinignan ko, napalitan na pala battery. Nako, patay tayo dito. Hindi mo masasabi yung iPhone 11 Pro Max, maraming naka-repair nandun. Hindi mo masasabi, example, hindi mo siya na-update. Tapos, napansin ko, yung mga serial number, letter M, pero napalitan. Wala pa rin pinagbago.
Pwede kasing dayain yung mga 11 Pro Max mga pre. Dito pala nauto siya dito. Gagi, ang offer ng swap sa 13 Pro is 30K. Magkano 13 Pro Max nasa 45. 45, 45 yun ah. Hindi ako naniwala dito. Sobrang laki ng tubo nila dito sa Greenhills, promise. Panoorin natin.
Ito na, swap na to. Kasama yan. Sa 13 Pro Max. How much 14 Pro Max? 45. 45 sa 14
Laki, laki na kinikita nila dito. Tapos, may kakilala silang technician dyan. Ang isasalpak, Kailin, Junlong battery, tapos naranasan ko na sira na ako ng battery ng iPhone 7 na dead boot. Ayun, nag-testing nga ng fake battery, ayun. Ayaw mag-on. Nasan ko din yun. Pero nang nilibot ko buong Quiapo, nahanap ko yung pinaka-original battery. Ayun, doon siya gumana. Doon siya gumana sa iPhone 8 Plus ko. Yun, at doon siya na umokay ang iPhone ko. So, magre-review tayo ng iPhone 8 Plus. 8 Plus na ito, 2023. Tapos ito. Tapos ito, Aqua S9 Max. Ito. Yan. Aqua S9 Max. I-review natin. 3 years ago na siya. Stay strong pa rin. Itong ginagamit ko pang recording ng content. Tapos sa camera is Galaxy Note 8. Kahit Exynos variant to eh, na custom ROM. Umokay naman siya at detailed lang mukha ko. Ayun, walang pinagbago. So, continue natin mga pre.
Pro Max. Even if na no box? Ah, okay lang din kahit walang box.
Kakaroon lang naman ng box pagka ano.
Anong name ng shop niyo ate?
No.
Ay, MJ!
Try natin bumili ng 11 Pro Max, tapos kalasin natin kung ano naman sa loob. So, ang donation guys, nasa comment section mga pre. So, kung gusto nyo kahit mag-donate kayo konti, eh, titignan natin pinakaloob na ito sa MJ Gadget Shop. Tignan natin ng mga status ng XR 11, 12, 13, 14. Titignan natin, andun ang donation nasa comment section mga pre. RCBC Bank yun mga pre. So, sira ang Gcash ko. Hindi, nabwisit ako sa SIM card yun. So, yung SIM card ko kasi hindi mapalitan sa Smart. Nainis ako. Hindi nila mapalitan. Gusto ko ipapa-postpaid yung SIM card ko. Doon ako nabwisit. So, continue natin mga pre.
Parang nakikita ko sa
Yes.
And TikTok.
30. 30K para sa 13 Pro Max and 45 para sa 14 Pro Max. Not bad ah, not bad.
Quality assurance kami.
Ilan gig yun? Ilan gig yung 13? 128.
Okay.
Pwede na.
Kung gusto ko daw mag-iPhone 13 Pro Max, kailangan ko i-trade in ang 11 Pro ko plus 30,000. At
Nauto ka pre. Pre, nauto ka pre. 11 Pro Max nasa 30K yan. Taas ang presyo nila dito. Panoorin nyo kung magkano sila magpresyo.
kung sa 14 Pro Max naman ang trip ko, kailangan kong i-trade ang 11 Pro ko plus 45,000 pesos. Thanks po, Mami MJ from MJ Gadgets.
Yan. Ito yung MJ Gadget Shop na to. I-check ko yung lahat kung anong nasa loob nito. So, bigay kayo konting donation guys para tutulungan ko kayo kung paano makakabili ng iPhone sa tao. Yan. Bubuksan natin yan simula XR to 14 Pro Max. Andun yung donation ko. Diyan mga pre. Hindi ako nag-OLMos. Bahala kayo dyan kung mag-donate kayo mga pre. Do-donate lang para tignan natin kung ano nasa loob, kung ano napalitan nila dito sa phone na yun. So, continue natin.
Okay. Sa next stall naman tayo. Ito pro tip. Siguraduhin lang na maganda ang battery health ng iPhone nyo para mas malaki ang trade credits ninyo.
Kinakabahan ako. Kasi 65 na lang yung battery health nun.
Sa trade down mo sa?
256 gig.
Na 14 Pro Max, no?
Hindi, I mean ito.
Ito 256.
256.
Ito trade mo sa 14 Pro Max. Ilan GB yan? Gusto mo?
128 lang ata eh.
128.
Oo.
Dito sir, ano, mangyari dito. Bibili namin dito, ano, mga 7.5.
7.5. Huli kayo. Nahuhuli ko na kayo mga pre. Tapos ang mga presyo nyo sa 11 Pro Max sa Greenhills, 32,000. Wag nyo kami lolokohin. Ang laki ng tinutubo nyo doon sa 11 Pro mga pre. Ang laki. Ang tanga naman nito. Ang laki. Very good. Very good. Kaya naghanap kami. Puro pyesa na kami ni hinahanap. Alam mo bakit? Hindi kami naniniwala dito sa mga offer na to. Lalo na dito, red flag to guys. Red flag ang shop na to. Kaya nakatakip yung mukha nito. Pero napapansin nyo mga pre, pag pumunta ka ng Greenhills, ang offer ng 11 Pro Max ay nasa 28K mga pre. Nagre-repair ako pre, kabisado ko mga galawan nila. And so, red flag to. 7.5 ang laki nila matutubo nila dito. Kasi ang battery papalitan. Battery isa pa yan. Kung magpapaswap kayo sa Greenhills, huwag kayo magpapaswap.
Ang maganda dito, ibenta nyo yung iPhone nyo sa marketplace. Safe pa yung pera nyo dito. Bigyan ko kayo ng tip. Red flag oh. 7.5, 7.5 guys. Tapos papalitan ng ano, ng fake battery. Alam ko na yung supplier nito. Pero hindi ko masisisi kay Selective kasi original mga nandun, mga spare parts nandun. Kasi kabisado ko yung mga pyesa nandun sa Selective mga pre. So iyon ay pro-promote ko na bestseller ng mga iPhone mga pre. Garantisado at safe. Mga galing Smart, Globe, International, lahat ng mga units nasa Selective lahat mga pre. Kaya number one safe itong mga phone nyo. So garantisado sa mga gusto maghanap ng iPhone na mas mura, 12 na iPhone 12 nasa 20K. Abang-abang kayo sa Selective mga pre, may nakalutang yan. Minsan pa-box-box pa yan. Oh. Nakabox yan mga pre. Ang laki ng discount sa Selective, pero ang laki ng naitipid ko dito. Diyan kumukuha yung mga kupal na diyan sa Greenhills. Pero hindi ko masisisi sa doon sa gilid, doon sa ano, doon sa banda dito sa may food court. Malapit kaya sa dam. Okay pa dito kasi trusted ako dito sa gilid. Kasi nandiyan yung Selective dyan eh, sa Greenhills dito. Selective, tas dito sa gilid. Dito kasi garantisado, gusto ko gawin ng vlog to. Doon, malapit doon sa binilang ko ng siomai dito sa may, alam, may potato corner doon. Tapos sa baba kasi canteen dito. Tapos may lotto doon. Doon ko siya pwede ko i-vlog. Pero dito sa side, red flag to guys. Nakakatakot. Wag na wag kayo bumili doon ng iPhone dito, banda dito. Yun, yung vlog nito. Nakakatakot dyan. Kaya andito yung RCBC account ko dito, mga pre. So, punta natin to, yung mga shop na to. Isa, dalawa. Pero ang gagawa ko ng vlog banda dito sa ano na to, area na to. Nakiusap na ako doon kung pwede ko gawan ko ng vlog doon. Sabi ko, okay, walang problema. Kasi may nakita ko ng 15 Pro na bago-bago pa, nakabox. Doon ko siya gagawin. Tapos mga old Samsung units. Doon ko pinayos yung board ko ng iPhone 11. Kasi baseband issue yun. Alam ko mga galawan nandyan. Kaya doon ko i-refer yung mga ibang customer dito sa Greenhills. Dito ang dami, ang dami dyan, oh. Ang dami, dami. Nasa pinaka Basta panoorin nyo sa aking vlog mga pre. So, ito, nakakatakot, 7.5. Yung 7.5 mo, example. Grabe, nakakatakot to puti. Uuwi na sana ako ng bahay eh. Tangina eh. Yung ano, example, ang price ng 11 Pro Max is 32,000. Minus mo sa 7.5. O, laki ng tubo nila dun. Tanginang yan. Magkano battery dun? 2,000 lang. 2,000, 3,000 yung paggawa nila doon. Hindi ko masasabi yung price, bawal. Bawal ko sabihin ang price kasi maraming gagaya kasi na mga customer na mga ano, nakakabuso sa mga presyo. Kaya sinasabi ko 2,000, 3,000. Yun lang, nakakatakot. Nakakatakot itong modus na to sa Greenhills. Pero pag sa side na to, sa side, garantisado safe. Yan. Tangina. Doon ako high blood dito 7.5. So, continue natin mga pre.
Bibili namin dito ano, mga 7.5.
7.5.
Kaso, kasi ano eh, may battery service, tsaka
Tangina mo, pakyo kayo. Pakyo kayo. Alam ko nang galawan nyo dito. Isasalpak nyo yung fake battery tapos gagawin nyo na ng tawag dito. Gagawin nyo siya 100%. Huwag nyo kami isahin kasi marami akong supplier ng ganyan. Alam kong ipapalit nyo dyan yung isang klaseng battery. Yung ginaya ng Incheck na ano, nakabox, puti. Puting box. Peke yun guys, huwag kayong bumili doon. Walang battery ng original doon. Lahat ng mga box ng puti, peke yun. Kasi ako bumibili ako original patago. Pero hindi ko sasabihin ng, ano, ng shop. Yung pina-original ng battery ng ano yun. Hindi pwede yun kasi baka ako magawa kung anong gawin sa akin. Ang promote ko lang sila Active mga pre. Kasi nandun, kompleto sila mga gamit. Kompleto din mga battery ng iPhone. Kung gusto mo lang, may ano rin eh, repair service naman sila din mga pre. Kung gusto mo mapalitan. Lahat dito original papalitan, huwag kayo mag-alala. Safe niyo yung mga gadget nyo nandyan. Example na end na yung Apple Care, ganito. Tawag dito Apple Care, tapos out of warranty na yung phone nyo ng 11 Pro. Nagpapagawa sila doon sa Cell Active mga pre. So, lapit kayo sa Politins Building sa saan ba yun mga pre? Sa Greenhills. Huwag sa mall mga pre. Sa Politins Building, mas safe. Safe ang iPhone nyo doon. Wala kayong problemahin. Kasi bibigyan kayo ng warranty service yan mga pre. Kasi dito, trusted na trusted ako kay Cell Active. So, continue natin to mga pre.
ibuboost pa namin yun, sir. Tsaka Ito papalitan ng
Anong ibuboost nyo doon, pre? Pre, <laughs> walang nabuboost doon ng iPhone doon. Tang ina. <laughs> Putang ina, gago.
battery kasi wala na to eh. Hindi na to maano eh. Hindi na mawala kapag hindi na pinalitan yung battery.
Alam kong galawan niyo dito. May nangyari dito na sumabog na 11 Pro Max. Pag tinusok mo yung battery, biglang uusok. Alam ko mga style nila dito. So, continue natin mga pre.
Saka dito sir sa ano, sa screen, wala naman siyang ano, oh, tempered glass.
Puro gasgas lang talaga.
Mahirap ito mabenta sir eh. Saka
Ulol. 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 Alam ko na yung galawan nyo. Alam na alam ko na yan. Hindi natin maano. Kinakawawa niyo yung mga customer doon sa Greenhills eh. <clears throat> Tapos ipepresyo nyo mas mahal. Napakasakit niyan, pre. Para sa mga nangihirap natin na mga customer natin eh. Ako kasi yung technician na mabait ako. Mabait ako sa lahat, pre. Di ba, wala akong benta sa akin. Importante makapagtulong ako sa mga tao. Gagi. Naawa ako sa mga tao dito. Sa pinaka red flag dito, Greenhills eh. Pero, promise yan guys. Pero banda do sa Lotto, gagawa ko siya ng content. Kasi, tangina, di natin masabi to. Tanginang to kung saan galing mga iPhone na to. Dito, tangina. Dito ako hinay blood. So, continue natin mga pre.
itong, ano ba to? Ito.
Puro watermark.
Yung mahirap dyan.
So is it possible na ma-trade namin yan sa iPhone 14?
Oh, kung willing kayo mag-add.
Magkano ang pinaka-lowest na pwede namin yan? Feeling ko nasa 20K lang. No kaya?
Ano pakiramdam na 7.5 lang yung benta sa phone mo?
Parang ano, presyong vape.
Pinakamataas na yung 3K.
Sa 14 Pro Max namin po sir, may sikanan kami at saka brand new. Kung anong gusto nyo, brand new or
Brand new ba yung
Second hand na.
sikanan? Ganda. Ganda ng blue.
Kahit no box.
30, 12 Pro Max?
Sir, may add nyo sir.
Sa 128 iPhone 14 Pro Max.
Opo.
Bravo. Bravo. Alam ko na yan. Nag-discount na nga mga Apple ngayon sa Greenhills. Umabot ng 45,000. Huwag nyo kaming loko-lokohin. Ang daming iba dyan nag-discount na ng mga iPhone. Tuturo ko sa inyo yung pinaka-alam kong trusted na bentahan ng iPhone sa Greenhills. Hindi lang dyan, tangina, mga overpriced yan din. Huwag yan mga pre. Red flag to, tangina.
Mag-add tayo ng 50,500. Thank you sa info, MQ Gadget. So nabigyan namin kayo ng kaunting idea sa mga presyo ng trade-in ninyo at kung magkano ang dapat idagdag.
Yung MK Gadget na to mga pre, investigate ko to. Subukan natin sa XR, tapos mag-utos ako ng tao na bumili ng ganito. So gagamit ako ng other information para dito. Tangina, doon ako nabuisit dito sa ano na to, sa X, sa mga ano na to. Pag bibili kayo mga iPhone. Kaya ang dami mga fake ano eh, fake iPhone eh. Dahil sa mga incheck na to eh. Sa Samsung naman kasi doon natin malalaman kung peke or hindi yung mga LCD nila. And so, mamaalam na ako mga pre. And so, mag-ingat kayo sa mga binibili nyong smartphone sa Greenhills. Yun lang.